Hello guys! Ako si Prencess. Niyaya ako ng mga pinsan ni Mateyo sa swimming pool. Tignan nyo ho, ang gaganda ng karakter. Kilala nyo ba sila? Ako, yung iba lang kilala ko. <laughs> Ayan, punta na tayo sa kiddie pool. Titignan natin si Mateyo, tsaka yung pinsan niya. <laughs> Ang saya nilang maligo. Tignan nyo si Mateyo, tsaka si Fiona. Ang saya-saya nilang tignan. <laughs> Enjoy na enjoy nila yung tubig. Kayo, marunong din ba kayo lumangoy gamit ang salbabida? Si Mateyo, ho, lumalangoy nakasalbabida. <laughs> Ayan na, magsasalbabida na sila. Wow! Ang saya-saya nila. Gusto ko ding sumali. <laughs> Punta naman tayo sa susunod na swimming pool. Hala, may dolphin! Kaso nakalubog sa lupa, hindi siya makalangoy. Hala, dalawa sila! <laughs> Ang galing! Woohoo! Ayan na yung slide. Nakakatuwa naman na nakakainggit. Gusto ko rin yun. <laughs> Ano kaya to? Mushroom o payong? Nakakatuwa naman, may lumalabas na tubig. Kaso hindi ako pwede dyan kasi wala akong dalang payong. <laughs> Tignan nyo ho, naliligo pa rin sila kahit gabing-gabi na. Kayo, naranasan nyo na rin bang mag-night swimming sa pool? Comment lang kayo! <laughs> Si Mateyo, gustong-gustong pumunta sa malalim, kaso natatakot siya, pero may salbabida naman siya. <laughs> Tinuturuan siyang lumangoy ng pinsan niyang si Kurog, kaso natatakot pa din talaga siya. <laughs> Tignan nyo ho, sobrang ganda talaga dyan. Dyan lang yan sa may Coco Valley, sa Dasmariñas, Cavite. Malapit lang yan sa amin. Kaya kayo, kung sinong malapit dyan, mag-swimming na kayo. Enjoy na enjoy talaga yan. Inagtour ako dyan, ayan na yung tour ko. Gabi na yan, wala na masyadong naliligo. Papakita ko sa inyo, wow! Di ba ang lawak? Muntikan pa nga ako dyang maligaw. <laughs> Kakabidyo ko. Abangan nyo ako sa susunod. Ako naman yung magsuswimming ng bonggang-bongga. Kayo, nakapag-swimming na ba kayo dyan? Comment lang kayo kung nakapag-swimming na kayo dyan ha. At kung parehas tayong napuntahan. Dyan yan talaga sa may Coco Valley. Napakasaya at napakalamig ng tubig. <laughs> Saya-saya. Tignan nyo si ate gabi na. Ikot pa ng ikot. <laughs> Gusto ko talagang tumalon dyan, kaso pinipigilan ko talaga yung sarili ko. Yung alam niyo yung pakiramdam na gustong-gusto nyo nang lumangoy pero hindi pwede. Hmm, ang hirap magpigil, basta talaga tubig. Panigurado kung si Bebang yun nandyan, kahit may nararamdaman. Hmm, langoy yun, mahilig yun sa tubig eh. <laughs> Ayan, sige, hanggang dito na lang ang aking tour. Kung kayo, mag-comment kayo kung nakaligo na kayo dyan. Bye-bye! See you next vlog. I love you! <laughs>